Hello, magandang magandang umaga po sa lahat. Uh, andito po tayo sa isa sa na naman uh, sa paborito kong spot. Uh, ito po ay uh, uh, Mactan Channel uh, sa may Barangay Pahara. Isang uh, magandang uh, umaga pa, mapagpalang umaga. Uh, Biyernes ng umaga sa lahat ng mga O F W, Overseas Filipino Workers mula sa Middle East, Europe, uh, North America, South America, down to Far East Asia. Uh, wag po natin kalimutan nga pala yung uh, uh, Australia. <laughs> Lagi kong ayun, uh, yun, ito po ay uh, Public Park. Uh, nandito po yung uh, ano sa sa harap ko, yun po ang Mactan Channel. Uh, yun, uh, yung mga kababayan po natin uh, doon nag uh, nangingisda. Uh, yun, uh, tingnan mo yung mga ano, napakaaliwalas. Maganda ngayon, medyo tahimik. Uh, ngayon ay Biyernes, uh, bali uh, pasukan na po, uh, balik pa pasukan na yung mga estudyante. Uh, medyo uh, uh, walang uh, masyadong uh, nag-exercise. Uh, ayun, ma may mga pang ilan-ilan lang po dito. So po dito si Conspis Jan T V Official. Ayun, uh, ano ngayon, uh, medyo low tide, uh, makikita natin pag uh, ano, uh, yung dagat uh, low tide. Ayun. Dito guys, uh, uh, unti-unti nang nagpa, nagpakita si Haring Araw. Uh, napakaganda dito. Ano, uh, uh, merong, uh, yun nga lang, merong ginagawang uh, maintenance sa uh, work sa uh, ano natin, sa tulay natin, sa Marcelo Fernan uh, Bridge. Uh, ayun, yung mga Brad, good morning. Ayun, oh, yung mga kababayan po natin, uh, bali chillax lang po tayo dito. Uh, dito napakaganda kasi tayo lang uh, medyo uh, yun nga sa sinabi ko na, uh, medyo uh, tayo lang po ang uh, uh, pang, may mga pang ilang-ilang ano lang tayo di uh, tao po dito. Uh, yun, maganda to. Uh, isang uh, ayun, uh, uh, yun, uh, ayun, napakagandang ano po. Uh, ayun, uh, medyo uh, ano, ma malinis yung uh, tubig. Maya-maya uh, mag uh, ano, lulusob na po si, si uh, Cons Jan T V Official. <laughs> Ayun. Yun. Ayun oh. Uh, uh, wala po tayo sa Miami ha. Uh, hindi uh, uh, mukha lang Miami. <laughs> Sana all no, Miami. Ayun. Yung ano ko, bali uh, doon ay Lapu-Lapu. Uh, ayun, si Lapu-Lapu. Hmm. Ayun yung pong tulay, mahaba-haba po tong tulay na to. Oh, ayun oh. Um, Ayun po ang tulay. Uh, Marcelo Fernan Bridge, uh, Second Bridge. Yung pong uh, nag-ugnay po uh, sa uh, lugar po namin, Mandaue, at saka dito po sa Lapu-Lapu. Ayun, oh. Ayun. Napakaganda guys. Uh, uh, tuwang-tuwa po tayo. Kasi unang-una, pasalamat nga tayo sa Panginoong Diyos na binigyan po ako ng magandang pangatawan at pag-iisip na magawa po natin yung mga bagay-bagay araw-araw po, kagaya nito. Ayun, tuwang-tuwa din ako kasi uh, pa, paakyat ng paakyat po yung mga subscribers natin. Uh, pasalamat po tayo sa idol po natin, si uh, Mister Japet Alintahan dong. Mayong-mayong uh, buntag sa imuha diha. Manghinaot ko nga naa ka sa maayong lawas ug kanunay madasigon sa imuhang uh, uh, panikay-nikay diha sa England po. Uh, bali tapos na po yung bakasyon, back to work na po si Japet Boy at saka si uh, Hana, saka si Sophia. Siguro si Sophia uh, back to school or uh, maghintay-hintay po tayo ng ano. <laughs> ah, sa ba, ano nga pala sa Barangay Dado diyan uh, sa Cotabato. Uh, Uh, North Cotabato, uh, magandang magandang uh, ma, uh, ni uh, mga Alintahan family, shout out nga mga Alintahan family. Ayun, ako po'y um, uh, taos puso pong nagpasalamat kay uh, Japet sa ano natin, sa idol natin, uh, Filipino Czech family na nagbakasyon dito, tsaka tinulungan po yung bahay natin na uh, lumago, uh, bali unti-unting lumago yung bahay po natin. Ayun, si Master Japet Alintahan, Japet Boy. Ayun. Ayun po. Ah, ayun po dito. Oh, ayun si Haring Araw. Ayun, makikita natin. Ah, paunti-unti na pong uh, umaakyat po si Haring Araw. Ayun, no. Ah, ah, kumusta na kaya ang lahat? Ah, naway ah, nasa mabuti po kayong ah, kalagayan. At saka patuloy lang po sa pakikibaka sa mga hamon sa buhay. Ayun, mga kaigsunan natin, Brad. May buntag diya, Brad. Ayun, oh, mag, uh, kami po ay magtagpisaw dyan mamaya-maya. Ayun. Ah. Mm. Dito lang po tayo. Ah. Cool, uh, pa-chillax-chillax lang po. Ah, bali uh, mamaya-maya, uh, back ano nang tayo. Ah, uh, magpatuloy tayo sa dati po nating gawain. Ah, yun, uh, magde-deliver po ng tubig. Ayun po. Yan lang po ang buhay. Ah, bali uh, merong uh, ano, ibabalance po natin. Uh, ka, ang importante, isentro po natin yung uh, uh, buhay po natin sa Panginoong Diyos. Uh, siya po'y nakakaalam sa lahat. Uh, na ano po, lahat po tayo ang uh, pati uh, ano natin lahat kasi siya po ang uh, uh, gumawa po sa atin. Ayun.
Hmm, talagang dito napakaganda, napakaaliwalas, ayun oh. Ayun po, ayun po yung tulay. Ayun. Uh, ayun, tahimik dito kasi uh, tapos na pong uh, ano, bakasyon ng mga uh, mga bata. Uh, back to uh, back to school kumbaga. Back to school na po sila. Hmm. Ayun. Ayun po. Hmm. Ayun. Mm. Eto. Mm-hmm. Ayun. Dali. Ah, uh, bali yan nga pa. Ah, uh, siya shout out portion tayo. Mga ano natin. Siya shout out nga natin si uh, uh, Chef Mike uh, Rima, Rimalo, uh, Rimalacio. Uh, kumbaga si Chef Mike, uh, magandang magandang umaga. Uh, si ano, si uh, Farmer Boy T V, si Ka Jo Jo Jo. Maayong maayong buntag diha sa Clarin, Bohol. Manghinaot ko nga naa mo sa tanan tanan na uh, maayong lawas ug kanunay madasigon sa inyong uh, panikay-nikay diha sa inyo, uh, unsa may inyong ginagawa or uh, unsa may inyong mga uh, gipangbuhat uh, diha sa Bohol. Maayong maayong uh, buntag uh, kanyong tanan. Uh, sa mga Disinilla family diha sa Antequera og diha sa Jagna, uh, kay Tita P, uh, di si uh, P, uh, P Tita P, uh, manghinaot ko nga anaa sa mong tanan sa maayong lawas og kanunay madasigon sa inyong uh, uh, inyong panginabuhi diha sa Jagna og Antequera, Bohol. Dito tayo, pababa dito tayo sa Mindanao, sa Lanao del Norte. Shout out sa mga uh, Papa Alpha dyan, uh, sa especially sa ten Infantry Battalion Pulacan, uh, sa Pulacan, uh, kung uh, hindi sila na reassign, uh, bali sa Pulacan, Zamboanga uh, del, uh, del, uh, del Sur. Ayun, uh, uh, malapit na po yung uh, piyesta po sa Lapinig. Ayun, uh, Lapinig, Kapatagan, Lanao del Norte. Bali uh, September ano po, uh, September twenty-two kung hindi ako nagkamali. Ayun, uh, mga Team Chavez family, uh, Itang family, uh, Go family, uh, mga Kundi, Manlangit, uh, Astillero family, uh, saka Kurahi, sa Kurahi, mga sa Kurahi family, shout out dyan sa lahat. Lahat ng mga taga taga Barangay Lapinig, Kapatagan, Lanao del Norte. Uh, nandito si uh, Ayan, uh, bali uh, uh, isa ng uh, ano sa uh, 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 unti-unti nang mag-vlog, uh, bagitong vlogger uh, nga lumad na taga uh, Lanao, Lanao del Norte. Assalamualaikum sa mga Muslim brothers natin diyan. Uh, yun. Mm, yun nga, uh, iano ko nga pala. Uh, ito po'y uh, napaka ano sa mga uh, Christians po. Uh, bali uh, uh, ngayon uh, ngayong uh, petsa na to, bali birthday po ni Mama Mary. Happy happy birthday Mama Mary. Ayun, happy po uh, ayun uh, this uh, ano po uh, September uh, ano na ba yun? Uh, eight or uh, yun nga, September eight uh, kung hindi ako magka, nagkamali. Uh, birthday po na ni Mama Mary ngayon. Uh, piyesta, piyesta lahat. Uh, maraming uh, piya, kapistahan ngayon dito sa uh, sa Cebu. Ayun. Uh, ayun oh. Oh. Dali. Hanggang dito na po. Uh, Jantin Chavez uh, signing out.